Two! Ano, ano? Tatanungin natin. Okay!
Wala, sabi ko walang pagod. Walang pagod sa mga
Eh, baliktad natin, buringon, ano, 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 dyan. Ano, yan, dirty, dirty, yan. Okay, game ha? No coaching, guys. Pwedeng bluff, no coaching, okay? Ready ron, te? Masasabi mo?
Ready, ready na.
Okay, ikaw.
Ready na rin.
Okay, sino manghuhula?
Siya.
Ah, siya manghula. Ikaw ulit mo, Mob. Okay. Ah, ikaw mag...
Magahula. Ako lang magahula.
Ikaw.
Dahil sila.
Ikaw ang magabalasa. Abo ko sa tong ek, ikaw ang balasa.
Balasador ako.
Ako sanay na sanay ka na sa balasahan niya. Eh, ano, ano natin? Isa lang sa, sa color. Yan, ganyan ang color. Okay? One, two, three, go! Limang balasa. One, two, three, four, five. Final?
Final na po.
Okay. Five moves. Five moves. One. Up. Stop muna sa one. Dito. Sige, ganyan. Yan. Sa tingin mo, goods na yan?
Oo, sige na. Oo, oo, ikot pa eh.
Pwede man lima, pwede man isa. O, sige, lima, sige, go, lima, go! Two! <clears throat> O, three! Ano? Abo! Bakit stop? Kaya ko, five moves.
Eh, tama na yan. Gusto na, gusto ko na yan na lang eh.
Yung kulay, gusto mo yan? Abo! Lupit ah. Okay! Ulit tanong! Yan na, o hindi?
Ay, final na desisyon ko. Ito na lang.
Lupit? Lupit? Ano sa tingin nyo? Tama? Wait lang, wa pagani. Okay, tayo! Final! Tayo kayo, tingnan nyo kung tama. Oh, ayos ah, galing ah. Oh, next! Okay! Basta five moves ha, isang moves kung okay na. Sa tingin mo okay na, goods na yon. Pero pag ano, out. Sino maghula? Oh. Sino maghula?
Ako malang. Mahula.
Okay, hula. Go! Five moves! One, two, three, go! One! Okay, two!
O, three. Four. Five. Five. Isang ikot pa. Five. Okay? Goods na yan, ha?
Ayos na.
Okay. Five moves. Five moves. Sa tingin mong tama na yan, move or not?
Move na.
O, move. One. Move, bago. Sige, diretso, isang ilera mo. Ay, one move, ikot, shuffle.
Lahat ikot.
Ikaw, oh, tama na. One. Up, one. Tingin mo, move pa o hindi na?
Move pa.
Okay. Two. Okay? Move or not?
Hindi, move pa, move, move.
Ah, three, ah, three, three. Ano? Sa tingin mo, pang three. Move o hindi?
Awan mo! Basta na yan, awan mo.
Move or hindi? Move. Move pag-apat. Pang-apat. Up! Stop! Move o hindi? Move. Pang-apat ha? Go! Pang-apat. Up! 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 Move or not? Abo! Wala na coaching. Ha? Mamaya impita natin, wala na pala coaching kasi na ano yung coaching natin. Move or not? Last move mo. Ulit tanong. Sa tingin mo, tama na. Larga na. Larga na. Biyahe na.
Biyahe na,
Okay. Hanapin ang sa isa. Tingnan nyo. Uy, panalo. Congratulations. five thousand.
Tapos na naman ako na.
Ikaw mabalasa. Ikaw ang magula. Ay, tama na, watawad ka. Hindi ka magnakaw dyan, ha? Okay, tahimik tayo ha. Pag may nag-coaching ako narinig, kahit isang boses lang o sinyas. Talo na. Para maganda. Okay, Balasa! Five moves, go! One. Three. Two. Balasa! Galing sa tong ikaw. Three.
Taga-madyong lang.
Amat yung gali. Oh, four. Oh, five.
Sa.
Five. Galaw, ikot. Ikot. Oh, yan. Oh, go. Okay? Five moves. Start now. Go. One.
One! Up! Tahimik tayo. Move o hindi? Hindi lagi? Good na? Okay. One, two, three, four, five. Final? Okay. Congratulations. Tingnan nyo. Oh, galing. Ikaw mabalasa o ikaw mahula? Ikaw mabalasa? Okay, go! Balasa! Five moves. One. Balasa. Two. Three. Three. Balasa pa. Four. Five. Okay? Game?
Game na.
Okay. Oh, one move. Start now. One. Basta ipatunga. I, ay, ito. Yan. Two. Dapat naka-straight. Two moves. Ikot mo lang, tayo. Mata. Hindi mo hulaan kung mata. Oh, three. Ay, ano? Ano yan? Ano, pantay-pantay. Tingin mo, minus two moves ka pa. Sa tingin mo, goods or not? Okay na ba o hindi? Isang move pa? Oh, go! One move! Go, move! Tama na? Sa tingin mo?
Tama na.
Okay, harap na kayo. Ay, mali. Sayang. Oh, sa four, three, two, one, go! Makanta ng five. One, two, three, four, five. Okay? Ito yung arrangement, ha? Dapat mahulaan ni Mister. Kung may tumama na isang color, one hundred, one hundred, one hundred. Total of three hundred pesos. Okay. Okay na tayo? Kita ka na? In one, two, three, go! Okay? Nauna rin ikaw. Hulaan mo ron.
Wag mo, wag mong titingnan yung kay ante.
Opo. Kung may magtama ang kulay ng tapat, daog ka mo. Kung pirang kulay. Okay? Go! One. Oh, ay ano?
Sige, one.
Ano ba niya? Ano yan? Two. Three. Ay! Three. Ah! Four. Oh, isa pa! Isa ikot pa! Oh! Ano? Final! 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 Ay! Ay! Ay!
Oh, isang, isang, isang chance. Isang chance.
Walang tuturo! Sayang!
Ipagpalit o hindi? Kambal, ipagpalit o hindi?
Alis dyan!
Alis
Alis kayo, alis! Alis! Alis kayo dyan!
Ito, ito, ito. Maniniwala ka ba sa audience? Palitan o hindi? Palit. Ah, palit! Okay, bilang ulit tayo. Five moves. Okay? One! One move. Ihana yan mo pa. Yan. Oh. Two! Ala, ala! Tatanungin natin! Tatanungin natin! Ikot o hindi? Naniniwala ka ba sa audience? Taga-Tiawan? Ano? Okay o hindi? Okay. Ano? Sa'yo ang ano? Sa'yo ang nakasalalay. Okay o hindi? Okay na. Na. Abo. Okay na. Bibilang ako. Last chance. Last chance. <laughs> Huling tanong. Huling tanong. Move or not? Ikot pa? Na, final? Final. Anong suggest nyo? Anong ano nyo? Final na? Okay. One, two, three, four, five. Time's up. Tingnan natin. Oh, tayo. Tita, tayo. Tayo kayo pareho. Tama? Yay! Congratulations! Galing, galing. Next! Panalo, panalo, next! Yes. Game na. Okay. Three colors. One, two, three, go! Basa. One, two, three, four. Ano, okay yan? Okay na? Okay, ito na. Hulaan mo yung color niya, eh, ano mo ng five moves, okay? Okay, go! One! Oh, itapat-tapat mo lang, ganun-ganun lang. Itapat-tapat mo lang. Sa five moves, dapat kung anong kulay yung nandun sa isang table, ganun din ang kulay sa table mo. Okay, go! Galawin mo lang. O, tatlong kulay doon. Oh, dapat pareho. O, go! One. <clears throat>
Walang maingay.
Two. Five moves. Okay na yan? Sa tingin mo, okay na yan? May three moves ka pa.
Walang ingay!
May three moves ka pa. Two moves ka pa lang eh. Kung sa tingin mo three moves, o three. As tingin mo?
Okay na, okay na.
Okay na? Okay, sa inyo. Oh, may nagsigaw pang palit daw. Oh, four. Four moves yan ha. Four moves ha. Four moves pa lang. Up. Up, up, up. Ano sa tingin mo? Last move ka na lang. Pag ginalaw mo to, yun na yung final. Okay? As tingin mo, palit, up, wait lang. Palit, or last move? Palit pa. Last move o ano na? Last move ka na lang. Kung papalit ka, last move na lang. Okay? O, last move. Chance. Isang move lang yan ha. Go. Oh, five move. Oh. Sa tingin mo, okay na? Final? Final na, last move ka na eh. Wala na palit kasi nagamit ka na yung five moves.
Final.
Okay, tayo! Tingnan nyo, sige, call, tayo! Ay, talo, di nakita.
Ah, nakita na.
Sayang. Sabi nila, palit eh. Tina-